Ito ang dapat iwasang pag-uugali ng mga OFW, o na huwag magmayabang, yung iba pag umuwi sa Pilipinas painom dito painom doon, gala dito gala doon, magparty dito party doon, puro kasiyahan ang pinaggagawa pag magbakasyon, bago hihinto sa kasiyahan pag wala ng pera, pagsimot na ang pera, maghanap na ng mautangan, o kung mayroong gamit na maisangla, o pwede maibinta, ito ang sad reality. Kaya ang daming mga OFW na kahit dito na sa ibang bansa tumanda sa pagpanarbaho, hindi pa rin umangat sa buhay, dahil sa mali ang paghawak ng pera nila, dapat mag-ipon o inegosyo. Napunta tuloy sa pag-happy-happy. Base sa pag-aaral ng Bangko Sentral, sa 10 OFW, 8 dito ang naghirap pa rin sa buhay, kahit dito na tumagal sa pagpanarbaho sa ibang bansa, kahit malaki pa ang sweldo, pag mali ang pamaraan sa paghawak ng pera, ang buhay mo manatiling hindi uunlad. Meron namang iba, masinop sa pera ang nagtrabaho dito sa ibang bansa. Yung pamilya naman sa Pilipinas ang hindi marunong mag-control ng pera, gastos lang ng gastos, ubusin ang pinapadala, isip kasi meron na naman darating sa sunod bulan. Kaya ang resulta paulit-ulit lang ang senaryo, pagsweldo padala, ubusin, hindi namalayan tumagal na pagpanarbaho sa ibang bansa. Ganun pa rin ang buhay, walang nagbago. Paghinto na sa pagpanarbaho dito balik sa dati, mas lumala pa, at lalong naghirap, hahay buhay OFW talaga. Dapat pahalagahan ang pinaghirapan, para hindi masayang. Ganyan din ang naranasan ko, pagsweldo padala agad, ubusin at mangutang pa, palaging kapos walang kontrol sa pera. Naisip ko, yung hindi pa ako ng ibang bansa, palagi kaming kapos, nangongutang din palagi, ngayon nandito na ako sa ibang bansa ganun pa rin, hindi hamak mas malaki yung pera ko ngayon dito kaysa noong nasa atin ako nagtratrabaho. Bakit ganun? Naisip ko pag panay ganito hihinto na lang ako sa pagpanarbaho dito walang mangyari. Yan ang mga dahilan kung bakit ang mga OFW kahit tumagal na sa pagpanarbaho dito sa ibang bansa na natiling naghihirap pa rin. Lalo na yung iba, mangutang lang para ibili ng loho nila. Yung iba naman kahit wala na sila, pag may maghingi o mangutang magbigay pa rin, para lang siguro na may masabi na meron sila. Mga tropa, bago ko tapusin ang munting video natin, sana nagustuhan ninyo, at may napulot tayo na onting aral. Mga tropa, maghingi ako sa inyo ng kaonting pabor sa pamaraan ng pagpindot ng subscribe button at notification bell. Maraming salamat sa inyong lahat, mabuhay at bye bye.